Almusal tayo. Almusal tayo. Inuna ko yung paglinis sa labas, pagwalis sa labas bago ako mag-almusal. So ngayon, mag-almusal na tayo. Let's eat. Ito ay almusal ko, guys. Ang kape, syempre, hindi mawawala sa almusal yan. Sa umaga, di mawawala ang kape. Ayan, and ito, dala ng kapatid ko kagabi. Dala ni Chris. Krispy Kreme. Charan! Uy, bawas na. <laughs> Mangan tayon. Almusal to namin, guys. So, let's eat. Kuha tayo ng isa. Ano ba to? Ito. Kain tayo. Tikman natin. Strawberry yata. Ayan. Strawberry nga siya. Kain tayo, guys. Tamis. Sobrang matamis. Kain. Almusal. Tara, almusal tayo. Charan, charan, charan. Yum. Yummy, yummy, yummy. Mangan tayon. Mangan tayon, mangan tayon. Kumakain ka ba nito? Ayan po yung isang box. Binawasan lang ni Jacob yun, no? Hindi naman kinain. Let's see it. Strawberry nga siya.